Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng pagpapaigting ng ugnayan sa pagnenegosyo sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia. Sa isinagawang roundtable meeting ng ASEAN Business Advisory Council, isinulong ng Pangulo ang pagpapalakas ng pagtutulungan ng Pilipinas sa bansang Indonesia sa larangan ng agrikultura, enerhiya, digitalization at supply chain. Samantala, tiniyak naman ng Pangulo sa mga investors mula sa Indonesia na patuloy na susuportahan ng kanyang administrasyon ang mga foreign investments. Anya, hangad niya na makahanap ang mga bansa ng mga oportunidad sa pagnenegosyo habang bumabawi ang Southeast Asia mula sa epekto ng pandemya. Ibinida rin ng Pangulo ang lumalawak na infrastruktura sa bansa, gayon din ang digitalization. Pinaplano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makipagkita sa mga Filipino expats sa tatlong magkakahiwalay na lugar sa Amerika kasabay ng pagdalo niya sa APEC Summit sa Nobyembre. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, dadalo ang Pangulo sa APEC Summit sa San Francisco, California mula ika-15 hanggang ika-18 ng Nobyembre. Pagkatapos anya nito, plano ng Pangulo na bumisita sa Honolulu sa Hawaii at sa Los Angeles o kaya naman ay sa Seattle kung saan ay may malalaking bilang ng mga Pinoy. Inaasahan ding makikipagkita si Pangulong Marcos sa mga negosyante sa Estados Unidos. Ayon kay Romualdez, nagpahayag ang ilang tech company sa Silicon Valley, gayon din ang mga kumpanya sa sektor ng manufacturing sa West Coast na makipagkita sa Pangulo. Ito ang pangatlong beses na bibisita si Pangulong Marcos sa Estados Unidos. Naunang pumunta ang Pangulo sa New York noong 2022 para dumalo sa United Nations General Assembly at sa Washington DC naman ngayong taon. Hiniling ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Department of Trade and Industry na maglagay ng mekanismo para tukuyin ang mga kwalipikadong tumanggap ng ayuda para sa mga apektado ng price ceiling sa bigas. Sa isang panayam, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na sa pamamagitan ng appeal mechanism, matutukoy ang mga kwalipikadong benepisyaryo at magkakaroon ng pagkakataong umapila ang ibang hindi nakasama sa listahan. Aniya, maglalabas din ng pamantayan ng DTI para tukuyin kung sino ang mabibigyan ng ayuda. Nauna nang sinabi ni Gatchalian na magbibigay sila ng 15,000 Pisong assistance para sa mga maliliit na nagtitinda ng bigas. Posible rin naman na ibase ang halaga sa inventory ng bigas ng mga apektadong rice traders at retailers. Kakailanganin lamang ng mga ito na magpakita ng resibo ng pagkabili nila sa bigas para makasama sa listahan ng bibigyan ng tulong pinansyal. Dagdag pa niya, naglaan ang ahensya ng 5.5 bilyong piso para sa pamamahagi ng cash aid sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP. Sakaling maubos ito, pinayagan umano sila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gamitin ang iba pang pondo ng ahensya gaya ng nakalaan para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation. Suportado din umano ni House Speaker Martin Romualdez ang karagdagang pondo para sa pamimigay ng cash aid. Patuloy na tumataas ang bilang ng kaso ng leptospirosis sa bansa kasunod ng mga pagbaha dulot ng masamang panahon. Ayon sa tala ng Department of Health, pumalo na sa 542 ang kaso ng leptospirosis na naitala nitong nakalipas na 3 hanggang 4 na linggo. Mas mataas ito ng 139% kumpara sa naunang 2 linggo. Ilan sa mga lugar na nagtala ng mataas na bilang ng leptospirosis ay ang National Capital Region, Ilocos Region at Calabarzon nitong huling 6 na linggo. Nakapagtala ang DOH ng mula 101 hanggang 441 kaso mula noong ika-23 ng Hulyo hanggang ika-19 ng Agosto. Samantala, may naitala namang 5 hanggang 143 kaso sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas at Davao Region. Pumalo naman sa 359 ang bilang ng mga nasawi dahil sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sanhi ng bakterya na nakukuha mula sa ihi ng mga hayop na may impeksyon o mula sa kapaligiran na kontaminado ng ihi. Kabilang sa mga sintomas nito ay lagnat, pangangatal, pamumula ng mga mata, sakit ng ulo at jaundice o paninilaw. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X o dating Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.